Hello, hello! Kumusta, kumusta na kayo? Welcome back to our YouTube channel. Ako ulit ito, Beth Aglasi. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka po at pakalimbang yung bell na yan so, uh, para lagi kang updated kung may share ako gaya ng aking i-share ngayon. Kasi nakagala si Inday, yes, nakapag-sanla update tayo kay Palawan Pawnshop. Okay, so ang ginawa natin ngayon is sanla, nagpa-appraise lang, okay? Nagpa-appraise lang tayo. Hindi ako nagsanla kasi hindi pa gipit si Inday. Tsaka na, Diyos ko, ang dami ko ng ano, ang dami ko nang nakatago kay uh, <laughs> Palawan. Actually, yun yung mga last na shinare ko sa inyo na actual sanla update natin. Okay, since ngayon is konti lang yung tao, so free na nakapagpa uh, appraise lang tayo since uh, mabait naman sila, mabait yung staff ngayon, kaya uh, pa-appraise lang, okay? And yeah, keep on watching till the end. Palawan, Sanla update. Huh? So, dito tayo sa City Light Branch ng Palawan Pawnshop and medyo natagalan tayo dito naghintay sa pag-appraise ni Madam Appraiser kasi napansin ko na bago ulit na duty yung taga-appraise uh, dito. Kaya wait, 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 wait lang natin at keep on watching sa mga ka-pawn shop ko sa update kay Palawan. So, dito ako na Palawan branch nag-sanla update. Ayan. So, totoo nga ang chismis na nagtaas rin sila ng appraisal. Ayan. So, abangan nyo. So, yon. Welcome back to our vlog. Kumusta, kumusta na kayo sa mga kamarites ko? Pa-support me naman dito kasi mas may matututunan kayo kaysa sa aking mga minamarites. Maganda dito, pag-support niyo ako dito sa aking uh, sariling vlog, like yung mga about jewelry, sanla update, ma-update kayo lagi kung kumusta-kumusta na ang sanla update, okay? Ayun, so ang may share ko sa inyo ngayon is eighteen carats and twenty-one carats, okay? Since nasabi ko sa uh, ibang uh, sanla update natin na uh, nung gumala si Inday is nagbisita ko sa three pawn shops, ayun, kaya kung napansin niyo, same yung, hmm, di ba? Ayun, so eighteen carats, magkaano na nga ba ang sanla update ngayon kay Palawan Pawnshop? Kasi po, marami na talagang nag, D M at P M sa akin na huy, magsanla update ka na kay Palawan Pawnshop kasi ganito, ganito, ganito na sila ngayon. And kung ikaw ba nakareceive ka rin ng uh, text from Palawan na ah, magsanla na kayo dito kasi ninety percent na yung, uh, ay ninety, ninety-five percent na yung appraisal, ganun, ganun, di ba? Ayun, kaya naman, mm, pumunta tayo kasi yung last is parang very slow sila mag-update dito sa akin and sa inyo is mataas, di ba? And now, magkaano ng eighteen carats? Dan, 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 dan. Eto na, four thousand four hundred twenty-one, di ba? Biglang taas nga kasi yung last is na-stuck sila sa three eight something and then nag four thousand and then ngayon is tumaas ng bongga. O M G, ulan na! Tapusin na natin ito kasi nga tag-ulan, lalo na dito sa aming location. Panay ng ulan. So, eighteen carats is four thousand four hundred twenty-one. But disclaimer lang mga kamarites, kapawn shop ko dyan, ka-guys ko, yung mga sinishare ko sa inyo is based on my experience or sanla, okay? Hindi sila nagbibigay ng per gram diretso sa mga pawn shop kasi baka may pumupunta doon is kumukuha kayo ng per gram na uh, price. Hindi sila nagbibigay. Kailangan po magsanla kayo or mag, may jewelry kayo na papa appraise you. And I'm not affiliate to any pawn shop, okay? Para lang malinaw dyan kasi maraming nagpapa-appraise <laughs> sa akin mismo. Ayun, so next is twenty-one carats. So same lang din pala, hindi ko na-flex. Na-flex ko ba sa ano? Basta same lang din kasi ito yung mga suot kong uh, sing-sing ko. Para madali. Para madali nila ma-appraise. Kaya pag napansin nyo, sing-sing talaga. Pag gusto nyo mag-update, magpa-appraise lang, sing-sing lang yung ibigay nyo para madali. Wag na yung bracelet or mga chain para hindi na complicated. Kasi ang dami pang inaano-ano, ganyan. So, same na jewelries, okay? Sila na yung mga tadtad ng test mark. Alam nyo na kung ano-ano yung mga pinapaano ko para same, same, same. Hindi ako nagpapa-test mark ng mga new. O M G, kailangan, syempre, i-bleng-bleng ko muna, enjoy ko muna. Hindi yung bagong bili, tapos papa-test mark mo, papa-scratch mo sa pawn shop, O M G. Diba? Ang <laughs> dami ko nang sinabi. twenty-one carats. Magkano na nga ba ang twenty-one carats? Okay, eto na. five thousand one hundred seventy-three ang lumalabas na per gram dito sa aking location. Magkano naman sa inyo? Pa-comment down below. O M G, ang taas na ano. Magkano last time? Nasa four six or four seven or four eight. Ano? Di ko na na-check kung magkano yung last na na-share ko sa inyo. Basta nandoon sa presyo na yon, nandoon sa range na yon. four six to four eight, ganon. And now is pataas na ng pataas. Ayun. So, I think sa inyo is mataas pa. Kasi once na nagtaas dito sa akin is sa inyong location naman is mas nagtataas rin sila, nag-update sila. Kasi nga nalilate sa akin. Unlike before na parang mas mataas yung binibigay ko sa inyo compare naman sa inyong mga location. Kaya maraming uh, nagtataka or nag-a-ask talaga ng resibo, di ba, na nagsanla tayo. Yun yung may mga nagtatanong last time. Okay? Ayan, kung napansin nyo, binibilisan ko at ang bilis-bilis ng bunganga ko kasi po hinabol ko yung ulan, charot. <laughs> Okay, ulitin ko lang magkano ang eighteen carats ngayon kay Palawan Pawnshop, four thousand four hundred twenty-one ang per gram.
Ang twenty-one carats naman, ang lumalabas na per gram is five thousand one hundred seventy-three. Itong presyo na ito, same sa aking last na i-share sa inyo na, na ano, may kapareho itong five one seventy-three, I think M L. Ano? Paki-check nga yung video ko. Parang pareho. Ano? Yeah. Ayun. And then, yung uh, Palawan, basta, Palawan is four thousand four hundred twenty-one. Ayun. So, maganda talaga kung ikaw yung maraming investment ng mga alahas many years ago. Ibig sabihin yan, kumita ka na tiba-tiba. I think pwedeng nagdoble pa yung presyo ng pinambili mo ng alahas mo ngayon. How much more pag next year or coming year, di ba? Tataas pa yan. Ayun. So, swerte talaga yung marami nga, inulit ko lang, di ba? Pero yung mga bumibili ngayon, sila naman yung ano, kailangan itago nila ng maraming taon, like three years or five years and up. Suotin nyo yan, i-bleng-bleng nyo muna yan. Ayan, huwag kayong mag-expect na bibili kayo ng brand new. Brand new ngayon is five five and then dalhin nyo sa pawn shop. Ganito lang po yung appraisal ngayon, okay? Pag hindi nyo yan tubusin, lugi kayo. Ayun. So, malay nyo, pag bilhin nyo yung mga alahas nyo na yan ngayon, after three years, tataas na or makukuha nyo yung pinambili nyo or yung kapital niyan, and then baka may interest pa yan, di ba? Ayun. So, yeah. That's it for today's vlog. And you know the drill. Comment down below sa mga nakapagsanla or nakapagpa-appraise dyan and sa location nyo. Comment down below. And again, depende po yan. Hindi tayo magkakapareho, ah. Kasi either mataas sa akin, mababa sa inyo, or mas mataas sa inyo. Pero I think Palawan, Palawan talaga yung maraming nagko-comment dyan na mataas na ako talaga yung mababa. So yeah, that's it for today's vlog. Kasi lumalakas na yung ulan, baka hindi nyo ako naririnig. Bye-bye! Thank you for watching. Bye! And God bless. Ingat-ingat kayo. Tagulan na. O M G.